Ang Holy Week po ay nagsimula sa Palm Sunday hanggang Easter Sunday, kaya isa isang linggo. Ito po yung pinakabanal na linggo sa buong taon sa kalendaryo ng simbahan. It is the holiest, holiest week in the church calendar because it covers the important events of our salvation. It covers the Paschal Mystery. Ibig sabihin po ng Misteryo Pascual ay ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon. Ito po yung paraan ng ating kaligtasan, the Passion, Death, and Resurrection of Jesus. Itong Paschal Mystery is our experience of the love of God. Paano tayo minahal ng Diyos na dumaan siya sa papakasakit, sa kamatayan at muling pagkabuhay. Ito po'y karanasan ng kapangyarihan ng pag-ibig na kahit na tayo'y marong kahirapan, kahit nasa gitna ng kamatayan, ay magwawagi ang pag-ibig. Ito po rin yung ating pakikiisa sa tagumpay ni Jesus. At pakikiisang pakikiisang ito ay nangyari sa ating binyag. Ang simula po ng Holy Week ay ang linggo ng Palaspas. Ito po yung linggo ng matagumpay na pagpasok ni Jesus sa kanyang lungsod. Tinanggap siya ng mga tao at kinilala siya bilang isang dumadating sa ngalan ng Panginoon. Pero kahit na siya'y tinanggap ng matagumpay, maluwalhati, hindi po tumagal ang pagtanggap ng mga tao sa kanya. Pagkaraan ng apat na araw, siya'y itinatwa ng mga tao. Kaya sila ay sumigaw ng ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Ang sigaw ng Hosana, ang dumadating sa ngalan ng Panginoon, ay naging ipako siya sa krus. Dito po'y pinapakita sa atin na hindi maaasahan ang sentimiento ng mga tao. Pero inihanda po tayo ng Palm Sunday para po sa mangyayari sa linggong ito. Kaya nga ang ating pagbasa sa Palm Sunday ay ang Passion Narrative, ang pagpapakasakit ng Panginoon. At tayo po'y inaanyayahan sa mga araw na ito na makiisa sa mga gawain sa simbahan. Kasi ang mga gawain ng simbahan, yan po'y paraan ng ating pakikiisa, pagsasabuhay na nangyari kay Jesus. Kaya sana po makiisa po tayo sa mga misa, sa mga prosesyon, sa mga pagdiriwang sa simbahan.
Ang diwa po ng Holy Week ay diwa ng panalangin at penitensya. Kaya nga ito'y panalangin. Sana magbigay tayo ng panahon sa pagninilay, sa pagbabasa ng Biblia, at mayroon po tayong kaugalian sa atin na sana hindi mawala ang pagbabasa ng pasyon. Pakikiisa po sa pagbabasa ng pasyon na siyang yung kwento ng ating kaligtasan na inaawit ng mga tao. At mayroon po tayong katangi-tangi mga panalangin uh, sa panahong ito. Lalong-lalo na ang panalangin ng Way of the Cross, sa daan ng krus, na pinagninilayan natin ang mga huling sandali ng pagpapakahirap ng ating Panginoon para po sa atin. At makiisa din po tayo sa mga celebrations. Magaganda po ang celebrations natin. Mayroon po tayong celebration ng Last Supper sa Holy Thursday. Mayroon po tayong celebration din ng pagbibisita iglesia, pagpupunta sa mga simbahan, hindi po para tumingin ng mga dekorasyon ng simbahan, ngunit makiisa sa pagpepenitensya, no, sa pagdalaw at pagda- pagdasal sa mga iba't ibang mga simbahan. At mayroon din po tayo magandang pagdiriwang ng uh, pagpapakamatay, pag, pagkamatay ng Panginoon sa Good Friday ng alas tres ng hapon. Sana po nandoon din tayo pag-venerate ng cross. At mayroon po tayong prosesyon, prosesyon ng Santo Entierro. At ang lalong-lalo na ang pinakamagandang uh, pangyayari po at pagdiriwang ay ang ginagawa natin sa Sabado ng gabi. At yan po yung Easter Vigil Celebration. Sana po makiisa tayo ron. At ganun din, may kaugalian tayo sa, Pilipi- sa Pilipinas ng pagsasalubong, pag-iingkwentro. Yan naman ay sa madaling araw ng linggo. Ang masama pong nangyayari na ngayon pong panahon ng Holy Week ay ginagawa po ng mga tao ng bakasyonan. Mahabang holiday na walang trabaho. Ang iba'y pumupunta na po sa iba't ibang mga lugar, no, para po mag, mag, uh, magpunta ng beach o kaya mag, uh, family bonding. Hindi po ito ang dahilan ng Holy Week. Hindi po ito ay panahon ng uh, pagsasaya, panahon ng pagre-relax. Ito po ay panahon ng pakikiisa sa Panginoon. That's why we have to be reflective, we have to pray, we have to join the church celebrations at hindi po sa ating paglalabas. So iyan po yung pakiusap sa atin ngayong panahon ng Holy Week. Napakabanal po ito at sana po makuha natin ang diwa ng kabanalan nito.
Natandaan natin sa, sa linggong ito, mararanasan natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos, kung paano niya tayong minahal sa pag-aalay ng kanyang sarili. Sana po ito po ay ating madama at mapahalagahan. And the fruit of celebration of the Holy Week is the greater appreciation of the love of God for us. How much He suffered for us, of how much He has given Himself to us. Yan po sana ang maging resulta ng ating pagdiriwang ng Holy Week. Kaya mayaman po sa mga celebrations ito kasi hinihikayat po tayo ng banal na simbahan na mas lalong makiisa, madama ang mga paanyaya sa atin. Kaya wag lang po nating sayangin ang pagkakataong ito. Minsan lamang ito mangyayari sa buong taon ang Holy Week natin. Kaya let us make that make this a time of tourism, a time of vacationing, but it should be a time of prayer, a time of oneness with the Lord Jesus. Pahalagahan po natin ito. Kaya magsimula na po tayo ngayong linggo ng palaspas sa masayang pagtanggap sa Panginoon. Tanggapin po natin siya sa buong ng buong puso at sana sa ating pagtanggap sa Kanya, hindi na natin siya itatatwa. At hindi natin siya maitatatwa kung siya po ay ating sinusubaybayan, kung siya po ay ating sinusundan sa araw na ito. Kaya nga pati na nga sa mga palabas sa mga telebisyon, no, at sa mga sinihan, ang mga palabas po ay religious theme, mga religious sa mga palabas kasi gusto po tayong pumunta sa diwa nito na hindi po mawala. Napakalaki po ng itinaya ni Jesus para sa atin, itinaya ng Diyos para sa atin, kaya pahalagahan po natin at makiisa tayo sa kanyang ibinigay po sa atin. Kaya sa mga pagninilay na ito, sumabay po tayo. May mga ibang mga simbahan na nagbibigay po ng panahon ng recollection. At sana makiisa din tayo, no, sa pagninilay sa mga recollection. At sa mga recollection na ito, mayroon ding panahon ng pagkukumpisal. At kahit na nga walang recollection sa mga simbahan, bukas po ang kumpisalan. Kaya ang malaking pakikiisa po kay Jesus ay tanggalin natin ang kasalanan sa ating buhay. Makapagsimula ulit tayo ng pagpapanibago. Kaya nga ito yung hinihingi po sa atin na let us join in the celebration, especially of a confession of sorrow for our sins. Ito'y lalo nang mahalaga ngayong panahon ng uh, uh, Jubilee. Jubilee year tayo ngayon. Kaya sa Jubilee ay ito po'y pagtanggal ng kasalanan at pagkuha po ng ating mga uh, uh, indulgence, plenary indulgence.
Dahil po sa pag-ating pagsisisi. Kaya sa mga simbahan na pupuntahan natin, pumunta din tayo sa mga Jubilee Churches at doon po tayo magdasal para po sa intensyon ng Santo Papa. Talantandaan po natin yung uh, mga kailangan para makakuha tayo ng plenary indulgence. Nandyan po yung pagkukumpisal, nandyan po yung pagtatanggap ng komunyon, nandyan yung pagdalaw sa Jubilee Churches, nandyan yung pagdasal sa intensyon ng Santo Papa. Kaya kung tayo ay mangumpisal at magsimba ngayong linggo, no, ng Holy Week, na tayo po'y makakatanggap nitong uh, indulgence at makakapakinabang tayo sa mga grasya na ibinibigay sa atin ng Diyos. Kaya may special po ang ating Holy Week this year kasi it's a Jubilee celebration. Pakinabangan po natin ang inaalok sa atin ng Jubilee celebration. Kaya mga kapatid, binabati ko po kayo a blessed Holy Week celebration. May this Holy Week bring about transformation among us kasi nakiisa tayo kay Jesus. Alalahanin natin gaano tayo kamahal ng Diyos, gaano tayo kahalaga para sa Kanya. Sana po pahalagahan din natin, no, ang Kanyang pagpapakahirap, ang Kanyang pagkamatay upang makiisa din tayo sa Kanyang muling pagkabuhay. Ang mga pagbasa, ang mga celebration, ang mga gawain sa simbahan ay makakatulong po sa atin sa pagpasok ng ay maayos na diwa ngayong panahon ng Holy Week.